Alright mga idol, dito na sa helmet, tas nagbabiyahe ka na. Minsan pag uh, pindot mo nung start button, akala mo nag-start na siya, yun pala hindi pa. So nasayang lang lahat ng effort mo na magsalita, uh, din mag uh, vlog kumbaga, din hindi naman pala siya naka-record. So bad trip yun. Kaya ang magandang gawin is i-ano mo siya, i-driving mode mo siya mga idol. Meron kasi settings yan. So dito, yung power button, yan na rin yung main menu niya mga idol pag pinindot mo.
Ayan, ito yung settings niya. So, pasukin natin kung ano meron dito. Alright, ito mga idol, oh. Ito yung video resolution. So, meron siyang ten eighty p. Ako, sinet ko siya ng ten eighty p thirty F P S. Ah, meron kasing ano to. Meron ding ano to. Ah, tingnan natin. Meron sixty F P S yung ten eighty p. So, maganda yan mga idol. Kaya lang, ang problem dyan is, lakas talaga siyang kumain ng storage. So, dahil thirty-two gig lang yung memory niya, ah, hindi ko ginagamit yan kasi mauubos agad. And then, hindi lang doon, pati yung battery, mabilis lang malobat. So, hindi ka pa makarating sa destination mo. Lobat na yung camera mo. Then, meron din siyang pinakamataas mga idol itong four K, pero thirty F P S lang siya. So, ito yung the best. Kaya lang, ah, masyadong mataas kasi requirement ng mga idol pag nag-edit ka ng video. So, pag ordinary lang yung cellphone mo, saka yung app na video app mo mga idol, yung video editor, ano, mahirapan ka rin, maghahang lang siya. So, hindi pa siya gaanong applicable pag medyo low class lang yung mga gamit mo. Lalo na sa atin, mga beginners lang mga idol. So, dito lang tayo sa basic. Alright. So, meron din siyang ito, yung recording sound. So, dapat naka-check yan para magre-record siya ng sound. Uh, ano pa? So, sa picture, meron din siya. So, maximum lang yung resolution ng picture. Okay lang yan. Ito yung mga exposure, white balance. So, auto lang yan. Hindi mo na kailangan galawin yan. Itong driving mode, yan yung sinasabi ko i-check natin. So, naka-check na siya mga idol. Pero kung prefer mo yung mag-manual ka lang talaga, okay lang. I-uncheck mo na lang siya. Take note mga idol, meron din siyang wifi. So, pwede mo siyang i-turn on, ma-detect siya ng cellphone mo. Then, meron din siyang app, i-download mo. Pwede mong i-operate yung camera through cellphone. Pero yun nga, yung dilemma mga idol, mabilis din mag-lowbat. So, hindi ko rin siya ginagamit. So, ito yung basic settings, yung language na, time. Kung gusto mo i-format yung ano, dito din, yung memory card. Alright, so, yan mga idol. Kung pinindot mo ulit itong ano, yung power button, huwag mo lang i-long press kasi mamamatay siya siyempre. Pitik lang. Ayan, lilitaw yung mga na-record mo na. So, ayan yan. Scroll down mo lang or up para makita mo yung mga na-record mo. Pwede mo rin i-play. Yan. Ayan.
Ngayon mga idol, ang problema lang dito is wala talagang external mic. So kung mapansin nyo mga idol, ano to, um, maraming mga vloggers sa YouTube na minomodify ito mga idol. So nilalagyan nila ng external mic, bubuksan nila, bubutasan nila dito, maglalagay sila ng mga accessories. Uh, okay naman siya mga idol, risky nga lang yun kasi may chance na madamage siya. So nasa iyo na rin yung risk no kung gusto mo siyang ipamodify. So ako, hindi na ako nag-attempt na i-modify mga idol. So yung kasing audio, pwede mo naman gawa ng paraan. Mag, uh, record ka na lang ng separate na audio, i-sync mo na lang dun sa video mo, which is matrabaho nga naman mga idol. Pero pwede siya. Pero pwede rin mag-dub ka na lang. So pwede, ako naman, uh, ang ginagawa ko, nilalakasan ko na lang talaga yung boses ko para mas ano siya, uh, kahit papaano maririnig yung audio dun sa video. Alright.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top.
Mas mahasa yung skill natin mga idol sa pagre-record pag ganito yung mga camera natin. Kasi sisikapin talaga natin na mag-stable yung kuha. So mas pag gumamit ka na ngayon ng mga high-tech na action cam, mas matindi na yung ano, mas maganda pa yung quality. Dahil master mo nang i-operate, saka paano mo siya i-install dun sa, uh, chin mount mo or dun sa motor mo or sa sasakyan mo, yung camera na hindi ganong magsishake pag, uh, tumatakbo na. Alright, so mga idol, <clears throat> uh, sana may nakuha kayong information kahit papaano. Then kung hindi pa kayo nakapag-subscribe mga idol, subscribe na kayo para masundan nyo pa yung mga susunod pa nating mga uploads. So magre-review tayo ng mga products na ginagamit natin mga idol sa pag-vlog. Then syempre i-unbox natin yan. Kung meron man tayong mga bago, pakita ko sa inyo yan. Then of course yung motovlog natin mga idol, marami tayong papasyalang mga lugar. So abangan nyo yan, marami pa tayong mga nakaplan na mga papasyalan. Papakita ko sa inyo yung mga iba-ibang lugar mga idol. Kung maaari, ikutin natin yung Pilipinas. <laughs> Alright. So sa susunod na lang mga idol.